Check. Yes.
Magandang umaga.
One mic. The way I handle business, man, I'm like a pro. Mentality is like a tycoon.
Get me some dough.
I love hustling, Ain't no doubt about that.
Yeah.
Pag nakita mo ako, alam na agad. Yo, Chris, balita, Pero di titigil dahil kulang sa'kin Binyagan ng bago, putulin ang kandado.
Agad sapat lang. Ang sapat lang.
Oh, oh, ganto kami sa Baguio.
Dahil Kita mo't pare, matik na yan.
Huwag ipagkasya,
Di ka kasya sa lalagyan.
Man, you already know, all of y'all can't see it. Get out of my way, man, you can just beat it. I love hustling, kita mo naman.
Kita, kita mo.
I love hustling, Kita mo naman.
Kita, kita mo. Palawakin ang imagination na makinig. You ain't never seen a collaboration this big. 'Cause I love hustling, kita mo naman.
Kita, kita mo.
I love hustling, kita mo naman. Palawakin ang imagination na makinig. You ain't never seen a collaboration this big. Uh, Ako'y gutom na gutom sa pag-asenso at gusto ko kagaya ni Noy Noy ng pagbabago. Ilatag ang plataforma sa harapan ko at susundan ko ang yapak ng mga milyonaryo. Ang sabi nila, hindi masama ang mangarap, basta ba may pakpak para maabot mo ang pangarap. Kaya kahit anong racket pipilitin kong pasukin, kahit maging bandido na kasing tinik ni Lupin. Ang mga barya nung una gagawin papel at cheque, dahil ayaw ko ng buhay na nagkanda leche-leche. Mauwi ko lang sa buhay ang bunga ng aking pagod. Steady na ako sa buhay bago uugod-ugod. I love hustling, kita mo naman. Kita mo, kita, kita mo.
I love hustling, Kita mo naman.
Palawakin ang imagination na makinig. You ain't never seen a collaboration this big. 'Cause I love hustling, kita mo naman. I love hustling, kita mo naman. Palawakin ang imagination na makinig. You ain't never seen a collaboration this big, uh.
Yes, One Mic Production.
Mga kapamilya, samahan muli natin ang ating mga makikisig na mga performers kasama ang pinakamakisig na host ng N M K, Ron Molina.
Anyway, mga kapamilya, kasama natin ngayon ang One Mic, si Raf at si Cray.
Ray.
Alright. So you say good morning first.
Okay. Magandang umaga sa inyo lahat, mga hip-hop dyan. Dito kami.
<laughs> Okay, una sa lahat, Raf, ano, ikaw muna tatanungin ko.
Okay.
Bakit tinawag niyong One Mic ang inyong samahan, ang inyong grupo?
Uh, actually, uh, when, when you say kasi na one mic yan, so masasabi natin, ang first na papasok sa utak nyo is meron kaming unity, meron kaming common goal. So parang iisa lahat ng ng ginagawa namin, iisa lahat ng kung anong kailangan namin gawin. Kailangan isa.
Mm-hmm. Ah, One Mic, nakita ko yung, na, narinig ko kanina yung message nung inyong rap, yung script, ay, yung lyrics ng inyong rap. Um, may kaugnayan siya sa nangyayari sa komunidad natin. Bakit?
Ah, wala lang kasi parang feel namin palubog lang ng palubog.
Mm-hmm.
So kami as a group, kasi ang, ang struggle namin as a group ngayon, yung paano kami kikita. Kaya yun.
Mm-hmm.
Dahil yung kantang yun, ginawa yun para sa I Love Hustling compilation.
Mm-hmm.
Kumbaga yung lahat ng mga kanta dun sa compilation na yun, how do you get your paper? How do you get your money? Right? Yun, yun.
Okay.
Yun ang <laughs> message.
Alright. So bago tayo mag-up, uh, may album na ba? Saan kayo mapapanood? Saan nila kayo aabangan?
Okay.
Okay.
Sa October two pala sa basement ng ano, Convention Center, Hari ng Balagtasan, ano yun, uh, uh, rap show, tapos freestyle battle. Yun ang unang rap battle league ng Baguio kung nauso yung flip top sa Manila. May gumawa ng tropa dito sa Baguio, uh, Hari ng Balagtasan ang tawag niya. The first Baguio Rap Battle League. Tapos yung mga hip-hop dyan, sali kayo. two thousand pesos ang prize, tapos may chain. Elimination yun, only the strong survive.
Okay.
Yes, sir.
Okay mga kapamilya, at uh, magbabalik pa rin ang inyong paboritong tambayan tuwing umaga, ang Naimbag nga Morning Kapamilya.
Yes, sir.
N M K would like to thank Endless Gym and Fitness Center, located at third floor, Porta Vaga Commercial Center, and its new branch at ground floor, A Y K Building, Legarda Road, Baguio City.
eighty-seven days na lang, Pasko na.
Umaga ang Naimbag Morning Kapamilya!
Naimbag nga Morning Kapamilya!
One Mic Productions. Yeah. Oh.
Yes, sir.
This one's for you. Check.
Bakit di na lang ako? Di ka sa'kin makikibo. Lahat ng nanaisin mo, ibibigay lahat sa'yo. Oh, puso ko ano pa man, sa'yo ko magpakailanman. Sa'kin makakaasa ka, hindi na siya kailangan pa. Oh. Isang oportunidad na minsan lang dumating, kagustuhan na kailangan daing.
Kailangan
Nandito lang ako, ako sana isipin mo. Tuwing kaharap kita, iba naman ang hanap mo.
iba naman ang hanap mo.
Lagi na lang masama balita ko sa'yo, sakit at galit na lang dinaramdam ko.
Sa mabalita ko sa'yo,
Ano bang kailangan kong gawin para naman ako'y iyong mapansin?
ako'y iyong mapansin. Sabihin ko man na iwanan,
Sabihin ko man na iwanan siya, Dahilan ba't di mo makita na di mo siya kailangan upang lumigaya? Pagtingin sa'kin, wala ba talaga? Handa akong isugal lahat, maparamdam ko lamang sa'yo na ako ay tapat. Heto na ako, nakaharap sa'yo. Ang tanong ko lang, bakit hindi na lang ako? Bakit di na lang ako? Di ka sa'kin mabibigo. Lahat ng nanaisin mo, ibibigay lahat sa'yo.
Ibibigay lahat sa'yo.
Oh. Morning.